Panginoon naming Diyos, nananalangin kami na bigyan mo kami ng biyayang maunawaan ang kahalagahan ng pagbabalik-loob sa iyo. Tulungan mo kaming magpasya para sa pagbabago at pagpapakumbaba, upang maging mas mabuting mga alagad ng iyong salita at pag-ibig. Pahintulutan mo kaming alalahanin ang sakripisyo ni Hesus sa krus at sa kanyang pagkabuhay muli, upang maging inspirasyon sa aming sariling paglalakbay ng pananampalataya at pagpapakasakit. Sa panahong ito ng pananalangin, pagsisisi, at pagninilay-nilay, tulungan mo kaming maging mas bukas at handang tanggapin ang iyong biyaya at pagpapala. Lubos kaming nagpapasalamat sa iyo, Panginoon. At umaasa kaming patuloy mo kaming gabayan at pagpalain. Sa ngalan ni Hesus Kristo, aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen.
Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. And don't forget to click on the bell icon to get new video updates.